Hi guys, magandang araw po. So, welcome naman kayo sa channel ko. So, sa video na ito guys, pag-usapan po natin ang kung mabilis ba ang internet connection dito sa Australia compared sa Pilipinas. Before tayo guys magsimula, magpasalamat muna po ako sa lahat ng mga viewers, subscribers, at visitors sa channel ko. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood, no, sa channel ko. Kung bago na kayo sa channel ko at gusto nyo ang mga video ko, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat po sa inyong tiwala sa akin at sa pagsuporta. Ito po ang isang dahilan kung bakit palagi po akong gumagawa ng video, kahit shorts or long video, kasi po naging habit ko na po and then inspiration ko po kayo sa paggawa ng mga videos po. So ang tanong, mabilis ba ang internet connection dito sa Australia compared sa Pilipinas? Ang sagot po, yes. Napakabilis dito po ng kanilang internet connectivity. Halimbawa po, fiber din sila. Nag-download ako ng isang program. Actually, ano siya, ng installer po siya ng Linux, no, Ubuntu server. The size of the file is around 2.77 gigabytes. Less than 2 minutes, tapos na po ang download. Sa Pilipinas, siyam-siyaman ka, siguro aabot ng ilang an hour, <laughs> an hour and a half, depende sa connectivity mo. So, the advantage living here, kahit nagbabakasyon lang kami dito ng asawa ko sa Australia, ay na-experience ko po ang quality ng internet connectivity service dito sa Australia because primarily, maliban po na first world country sila, they make sure that the service like internet connection or phone connection is top quality. Okay? To its people. Sa Pilipinas naman po guys, di natin maiwasan i-compare, mabagal po kasi it is controlled by private companies, no? Alam po natin, private, profit driven. So kahit hindi na tumataas ang bandwidth na binibigay nila, ganun pa rin, dumadami lang ang mga user at subscribers. Yun po, nagkakaproblema po sa speed ng internet connection at saka mahal pa. Dito mura lang, no? So around 120 Australian dollar a month, mabilis na. May minsan din na experience ko parang naglag siya pero couple of seconds lang guys, bumalik agad siya sa kanyang maximum speed. So kung nagtatrabaho ka like virtual assistant or technical support, Kung mabagal ang internet connection mo, magkakaproblema ka talaga sa trabaho mo. So, yun lang po guys, no? Nagpapasalamat po ako sa family ko dito, kay Lord Jesus Christ for giving us this opportunity to visit Australia. Alam nyo guys, no, sa totoo lang, until now hindi ako makapaniwala na makapagbisita kami dito ng asawa ko sa mga family members namin sa Australia. Kasi malaki din na pera ang gagamitin, no? So, yun lang po guys. Praise God for everything sa mga tao na may magandang puso na tumulong din sa amin. So, yun lang po guys. Thank you very much for watching this video. Paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Please, please always do good to everyone. See you in the next video tutorial guys or videos. Ito naman po ang kaibigan nyo si Jake. Paalam guys. I love you all.